Let's say China. China, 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 China.
Sa isang makabuluhang pag-unlad, ano kaya ang magiging papel ng Pilipinas kapag nanalo ulit ang dating Pangulong Donald Trump sa pagkapangulo ngayong darating na election? Pababayaan na kaya ng Estados Unidos ang Pilipinas na humarap sa sarili nitong problema sa West Philippine Sea na kasalukuyang kinasasangkutan ng China? Papanig kaya si Donald Trump sa China kung magkakaroon ng malaking gulo sa pagitan ng China at ng ating bansa? O papanig siya sa Pilipinas dahil sa mga hindi makataong aksyon at layunin ng China sa mga karagatan na nasasakupan ng Pilipinas? Yan ang ating aalamin ngayon. Ang pag-uugali ni Donald Trump ay madalas na nailalarawan sa pamamagitan ng isang natatanging timpla ng katapangan at katatagan. At ayaw nito sa mga bansang sinusuportahan ang mga terorista. Ang paninindigan ni Donald Trump sa China ay naiimpluwensyahan ng patuloy na tensyon sa South China Sea, partikular na tungkol sa mga agresibong aksyon na ginawa ng China laban sa Pilipinas. Ang Pilipinas, na sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos, ay naging malinaw sa mga alalahanin nito tungkol sa maritime aggression ng China, na kinabibilangan ng mga insidente tulad ng paggamit ng mga water cannon laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at mga komprontasyon sa mga pinagtatalunang lokasyon, tulad ng Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal. Ang nakaraang administrasyon ni Trump ay nagpakita na ng tendensya na magpatibay ng hardline approach sa China, na binibigyang diin ang pangangailangang kontrahin ang pagiging assertive ng China sa rehiyon. Naaayon ito sa kasalukuyang mga pagsisikap ng diplomatikong plano ng US na kinapapalooban ng pagpapalakas ng mga alyansa sa mga bansang tulad ng Pilipinas, Japan, at Australia upang itaguyod ang isang kautosang nakabatay sa mga patakaran sa Indo-Pacific. Ang ambasador ng Pilipinas sa Amerika ay nagpahiwatig na kahit na bumalik si Trump sa pagkapangulo, ang diskarte ng US sa rehiyon ay malamang na mananatiling nakatutok sa pagkontra sa mga aksyon ng China sa South China Sea na sumasalamin sa isang bipartisan consensus na issue. Kaya, ang kawalang kasiyahan ni Trump sa China ay makikita bilang bahagi ng isang mas malawak na geopolitical na diskarte para tugunan ang mga agresibong maniobra ng China sa West Philippine Sea. Ipinahayag ni Trump na hindi niya gusto ang mga aksyon ng China, partikular na tungkol sa kanilang mga estratehiya sa militar at ekonomiya, na nagbabanta sa mga interes at kaalyado ng US sa rehiyon.
Pinuna niya ang pagpapalawak ng China at nanawagan para sa isang mas matatag na presensya ng militar ng US sa Asia-Pacific. Sa ilalim ng pamumuno ni Trump sa Estados Unidos sa mga nakalipas na taon, marami siyang nakitang hindi kanais-nais na ginawa ng Beijing. Noong kapanahunan pa ni Trump sa pagkapangulo, inutusan niya ang mga malalaking kumpanya ng US na ihinto ang pakikipagsosyo nila sa China. Dahil inakusahan nito ang bansang China sa pagpatay ng 100,000 Amerikano sa isang taon, gamit ang imported na fentanyl at pagnanakaw ng daang bilyon sa intelektual na ari-arian. Ito po ay ulat galing sa The Guardian na kung ating makikita sa kanilang YouTube channel, ay wala itong pinapanigan, kundi ang katotohanan lamang. Inakusahan ng dating administrasyon ni Trump ang China sa malawakang pagnanakaw sa intelektual na ari-arian na tinatantya ang malaking pagkalugi sa pananalapi para sa mga kumpanyang Amerikano. Ang isyong ito ay naging isang pangunahing punto ng pagtatalo dahil ito ay nakikita bilang isang paglabag sa mga kasanayan sa patas na kalakalan at isang direktang banta sa pagbabago ng US. Inakusahan din ni Trump ang China ng pagmamanipula ng pera nito upang makakuha ng hindi patas na benta sa kalakalan. Na ayon sa kanya, na ang pagmamanipulang ito ng China ay nagpapahirap sa mga kumpanyang Amerikano na epektibong makipagkumpetensya laban sa mga kumpanyang Chino na nag-aambag sa kawalan ng timbang sa kalakalan at mga hamon sa ekonomiya na kinakaharap ng industriya ng US. Sa ilalim ni Trump, ang gobyerno ng US ay kumuha ng mas mahigpit na paninindigan sa mga paratang ng pang-ekonomiyang paniniktik ng China. Kasama dito ang mga aksyon tulad ng pagsasara ng Chinese Consulate sa Houston na inakusahan ng pagsali sa mga aktibidad ng espionage. Ang ganitong mga hakbang ay sumasalamin sa isang mas malawak na diskarte upang kontrahin ang mga nakikitang banta ng China sa mga interes ng US. Inilarawan ni Trump ang China bilang isang estratehikong katunggali at isang panganib sa pambansang seguridad, partikular na may kaugnayan sa teknolohiya at mga kakayahan ng militar. Ang mga patakaran ng kanyang dating administrasyon ay naglalayong limitahan ang impluwensya ng China sa mga kritikal na sektor, kabilang ang telekomunikasyon at teknolohiya, na binabanggit ang mga alalahanin sa mga kahinaan sa espiya at seguridad. Ang retorika ni Trump ay tumindi noong kapanahunan pa ng pandemya ng COVID-19, kung saan sinisi niya ang China para sa pagsiklab at ang mga epekto nito sa buong mundo. Lalo nitong pinalakas ang mga negatibong sentimiento at ginawa ang China bilang isang pandaigdigang kalaban sa mata ng maraming Amerikano.
Why do you keep calling this the Chinese virus? There are reports of dozens of incidents of bias against Chinese Americans in this country. Your own aide, Secretary Azar, says he does not use this term. He says ethnicity does not cause the virus. Why do you keep using this? A lot of people say it's racist.
Because it comes from China. It's not racist at all. No, not at all. It comes from China. That's why. It comes from China. I want to be accurate.
And no concerns about Chinese Americans in this country?
Yeah, please, John, please.
And the aides behind you, are you comfortable with this term?
No, I have great love for all of the people. Yeah, go ahead, please.
Said many times that the U.S. is doing far better than any other country when it comes to testing.
Yes.
Why does that matter? Why is this a global competition to you if every day Americans are still losing their lives and we're still seeing more cases every day?
Well, they're losing their lives everywhere in the world. And maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please.
What, sir, why are you saying that to me specifically, that I should ask China?
I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question like that.
That's not a nasty question.
Please go ahead.
Ang mga patunay na ito ang naging dahilan kung bakit nagkaroon na ng lamat at hidwaan sa pagitan ng China at Estados Unidos sa mga nakaraang administrasyon ni Trump, dahil inuutakan si Trump ni Xi Jinping pagdating sa mga kalakalan at iba pang pakikipagsusyo ng China sa Amerika upang mas lumaki pa ang kita ng ekonomiya ng China. Kung mananalo si Donald Trump sa darating na presidential election, siguradong papanig ito sa Pilipinas kung magkakaroon ng malaking gulo na kinasasangkutan ng China. Dahil sa mga panahong ito, ayaw ni Donald Trump na magkaroon pa ng malaking gulo, dahil malaki ang epekto nito sa Estados Unidos at sa pandaigdigang ekonomiya. Hindi naman porket mananalo si Donald Trump sa pagkapangulo, ay tatalikuran na nito ang Pilipinas, dahil ang Estados Unidos ay papanig talaga sa mga bansang gumagawa ng mabuti sa kanyang mga mamamayan, at sa mga bansang hindi gumagawa ng mga hakbang na magiging banta sa seguridad ng US, katulad na lang ng pagtulong ng Amerika sa bansang Israel, kung saan sinuportahan nito ang Israel laban sa Iran, na bandidong bansa, na sinusuportahan ng Iran ang mga teroristang grupo. Kung sakaling gagawa ng malaking gulo ang China, at magdulot ito ng malaking digmaan, ay tiyak na papaulanan ni Trump ang Beijing ng daan-daang missile, dahil ayaw nito sa mga bansang masasama ang layunin, tulad ng bansang Palestine, na dahil sa suporta ng Estados Unidos, ay binomba ng husto ng Israel ang syudad ng Gaza, na humantong na ngayon sa napakalaking krisis. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.